Welcome back to Family Feud. Kasama po natin si Cheska ng Bubble Gang na nanalo ng two hundred thousand pesos kanina. Grabe. Pero hindi pa tapos ang kanilang misyon dahil pwede pa sila mag-uwi ng total na three hundred thousand. Pero bukod sa three hundred, sigurado na yung twenty thousand na makukuha ng charity nila. Cheska, ano ba? Sino bang maswerteng makakakuha ng twenty thousand?
Good Samaritan in Marikina.
Good Samaritan, meron na kayo twenty thousand po mula sa kanila.
Yeah!
At this point, nasa waiting area si E A sa likod. Di tayo naririnig. Let's play fast money. Give me twenty seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kaliwanag ang kalye sa inyong lugar paggabi? Go.
Eight.
Kung ang name ng girl ay Isabella, anong nickname niya?
Bell.
Hawak ng taong nakapila sa terminal ng jeep.
Ticket.
Pagdududahan mong bading ang lalaki kung siya ay blank.
Mahinhin.
Word na karime ng sip.
Peep.
Let's go, Cheska. Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Scale of one to ten, gaano kaliwanag ang kalye sa inyong lugar kapag gabi? Ang sabi mo ay eight. Sabi ng survey? Wow! Nice one, nice one. Kung ang name ng girl ay Isabella, ano kayang nickname niya? Sabi mo, Belle. Survey says, meron.
Oy!
Hawak ng tao nakapila sa terminal ng jeep. Sabi mo ay ticket. Survey says, meron, meron pa rin.
Uy! Pwede na.
Ito, pagdududahan mo bading ang lalaki kung siya ay blank, sabi mo ay mahinhin. Survey says, wow! Word na karime ng sip, sabi mo ay pip. Sabi ng survey natin dyan ay, wow, di ba eighty-eight points, not bad at all, Cheska.
Ah, sayang.
Let's welcome back E A. E A, welcome back. May gusto ko babatiin bago tayo magsimula.
Ah, uh, binabati ko yung mommy ko and family ko, nanonood sila ngayon. At syempre, ang aking fiancé, si Shaira. Hi, Baba.
Of course. Ito si Cheska got eighty-eight points. Ibig sabihin one hundred twelve ang kailangan to reach the two hundred points. Kayang-kaya ba to, E A? Okay. At this point, makikita na ng viewers sa bahay ang sagot ni Cheska. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kaliwanag ang kalye sa inyong lugar kapag gabi?
Ah, uh, eight. Seven.
Kung ang name ng girl ay Isabella, ano kaya ang nickname niya?
Isa.
Hawak ng taong nakapila sa terminal ng jeep.
Cellphone.
Pagdududahan mong bading ang lalaki kung siya ay blank.
Ah, uh, nagsasalita ng uh, gay lingo.
Word na karime ng sip.
Tip.
E A, one hundred twelve points! Kaya-kaya natin. Sana, sana. Scale of one to ten, gaano kaliwanag ang kalye sa inyong lugar? Paggabi, sabi mo seven. Ang sabi ng survey natin dyan, E A I, Ang top answer ay eight. Nakuha mo.
Eight.
Kung ano yung ng girl ay Isabella, anong nickname niya? Sabi mo, Isa. Survey says, pwede. Ang top answer ay Bella. Konti na.
Bella.
Bella, Bella top answer.
Bella.
Hawak ng taong nakapila sa terminal ng jeep, sabi mo yung cellphone. Sabi ng survey. Boom!
Yeah!
Top answer. Pagdududa mong bading ang lalaki kung siya ay nagsasalita ng gay lingo. Survey says, pwede. Ang top answer ay mahinhin. Nakuha mo. twenty-five points to go. Word na karime ng sip. Sabi mo ay tip.
Go! twenty-six!
Survey says twenty-five points.
twenty-six!
Top answer! Guys, alam niyo ba, you have won a total of three hundred thousand pesos. Ito, gusto ko lang sabihin to, pare. First time na may nanalong three hundred thousand pesos sa Family Feud. In history ng ating palaro, ng ating game, magmula na nag-umpisa tayo at kayo yon.
History.
Isipin mo, dito yan nangyari sa ating Bioderm episode.